Naranasan mo na bang maramdaman na may nakatingin sa'yo pero wala namang tao? Yung biglang kilabot. Yung bigat sa dibdib. Yung pakiramdam na parang may pangalan mula sa nakaraan na pilit kumakatok sa'yo. Hindi ito guni-guni lamang. Sa paniniwalang Filipino, kapag ang isang kaluluwa ay hindi ka malimutan, nananatili ang kanilang enerhiya sa panaginip, sa katahimikan, sa mga palatandaan. May isang taong minsan nang lumayo, tahimik na ngayong nakamasid, natatakot bumalik pero hindi kayang bumitaw. Panoorin mo ang pagbasa hanggang dulo, dahil totoo ang mga palatandaan, at ang matutuklasan mo ngayon ay maaaring baguhin ang landas ng iyong buhay magpakailanman. Aries, makapangyarihan ang iyong enerhiya, matapang, matibay, hindi malilimutan. Pero kahit ang pinakamalalakas na puso ay may mga tahimik na tanong. Bakit mo na naman sila napapanaginipan? Bakit ang mga lumang kanta ay biglang nagpapaluha sa'yo? Bakit mas mabigat ang gabi na para bang may humahaplos sa iyong kaluluwa? Hindi ito basta-basta. Sa kulturang Filipino, kapag kumikibot ang kaliwang mata mo, kapag biglang may malamig na simoy, o kapag paulit-ulit na sumasagi sa isip mo ang isang pangalan, may taong iniisip ka. May taong tumatawag sa iyo sa espiritu. Umalis man sila, hindi ka nila tuluyang binitiwan. Sila'y nakamasid. Naghihintay. Umaasang bibigyan sila ng uniberso ng isa pang pagkakataon na mapalapit sa iyo. Sa pagbasa na ito, ating tutuklasin ang enerhiya ng taong iyon, ang dahilan ng kanilang takot na bumalik at ang mga banal na palatandaan sa paligid mo na nagpapatunay na ang tadhana ay kumikilos. Pagbasa ng enerhiya. Pamagat, ang enerhiya sa paligid mo at ang taong tahimik na nakamasid. Sa ngayon, Aries, parang bagyong tahimik sa ilalim ng tubig ang iyong enerhiya. Sa labas, natutunan mong dalhin ang sarili mo ng may lakas at tapang. Pero sa kaibuturan, may nararamdaman ang iyong kaluluwa, isang presensya, isang pangalan, isang alaala na paulit-ulit bumabalik. Maaaring pilit mo itong isinasantabi. Sinasabi sa sarili mo na ito'y nostalgia lamang o bunga ng malikot na imahinasyon. Pero malinaw ang sinasabi ng enerhiya sa paligid mo, hindi ito nagsisinungaling. Ang tarot card mo ngayon ay The Moon, sagisag ng mga sikreto, damdamin, at mga bagay na nakatago sa ilalim ng ibabaw. Hindi lang ito tungkol sa iyong emosyon. Ito'y enerhiya nila na umaabot sa iyo mula sa malayo. Ang taong ito, ang nakamasid, ay isang taong minsan mong nakapiling ng may matinding koneksyon. Maaari mo silang minahal ng malalim, o baka iniwan nila ang sugat na napakalalim na nag-ukit ng permanenteng puwang sa iyong kaluluwa. At ngayon, ang kanilang espiritu ay muling umiikot pabalik sa iyo, hindi pisikal, kundi enerhetiko. Tahimik ka nilang binabantayan. Muling tinitingnan ang iyong mga larawan. Nakikinig sa mga kantang nagpapaalala sa iyo. Ngunit sila ay natatakot, natatakot na kung magpakita sila muli, hindi mo sila tatanggapin. Natatakot na ang pintong isinara nila noon ay tuluyan ng nakaselyo.
At gayon pa man hindi nila kayang tumigil sa pagtanaw mula sa malayo. Sa paniniwalang Filipino, kapag may taong hindi makabitaw sa iyong espiritu, mararamdaman mo ito sa mga banayad na paraan. Nagigising ka ng alas tres ng umaga, kumakabog ang dibdib. Nakakakita ka ng mga numerong paulit-ulit gaya ng isang daan at labing isa, apat na daan at apatnapu't apat, walong daan at walumput walo. Nagiging matingkad at halos totoo ang iyong mga panaginip. O isang biglaang amoy o kanta ang magbabalik ng alaala na mag-iwan sa iyo ng matinding damdamin. Hindi ito mga aksidente. Ito'y mga espiritual na alingawngaw. Gusto ka nilang abutin ngunit hinahadlangan sila ng hiya, pagsisisi at takot. Maaaring nag-move on ka na o sinubukan mo pero may dahilan kung bakit nananatili sila sa iyong energy field. Hindi pa tapos ang koneksyong ito. Hindi sa pisikal. Hindi sa espiritual. At hangga't hindi nakikilala, tinatanggap o pinapalaya ang enerhiya nilang ito, mararamdaman mo pa rin ang paghila. Pero huwag kang mag-alala, Aries. Gagabayan ka ng pagbasa na ito. Malalaman natin kung bakit sila umalis, kung bakit sila nakamasid ngayon, at kung ano ang kailangan ng iyong kaluluwa upang tuluyang makaramdam ng kapayapaan, reunion man ito o pagbitaw. Ang kanilang espiritual na koneksyon sa iyo, bakit sila natatakot bumalik? Aries, ang pinagsamahan niyo ng taong ito ay hindi pangkaraniwan. Hindi lang ito basta pag-ibig o pagnanasa, ito'y espiritual na pagkakaayon, isang koneksyon sa antas ng kaluluwa na nag-iwan ng marka sa inyong dalawa magpakailanman. Kaya kahit sa katahimikan, hindi sila makabitaw. Ang kanilang enerhiya ay nakakapit sa iyo na parang panalangin hindi nasasagot, paikot-ikot, umaasa, natatakot. Nararamdaman nila ang iyong liwanag mula sa malayo. Pero habang sinusubukan nilang lumapit, mas lalo silang naaalala ang nakaraan, ang sakit, ang pinsalang naidulot nila. Hindi ka lang nila binabantayan dahil namimiss ka nila, binabantayan ka nila dahil nananatiling nakagapos ang kanilang espiritu sa iyo. Sa paniniwalang Filipino, tinatawag natin itong pagpapaumanhin ng kaluluwa, ang paghingi ng tawad ng isang espiritu, hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa mga palatandaan. Gusto nilang magsorry pero hindi nila alam kung paano. Ang kanilang pride ang nagpapanatiling tahimik sa kanila. Ang kanilang hiya ang nagpapalayo. Ngunit ang kanilang kaluluwa, paulit-ulit na humihiling ng kapayapaan. Maaaring nakararanas ka kamakailan ng mga biglaang lungkot na para bang pasan mo ang emosyon ng iba. Maaaring hindi ka mapakali sa gabi, paulit-ulit na bumabalik ang mga kaisipan na hindi mo naman naramdaman dati. Hindi iyon aksidente.
Ito ay telepatikong enerhiya sa pagitan ng dalawang kaluluwa na minsang nagmahal, nasaktan, at naglakad palayo ng walang pagsasara. Natataranta silang bumalik dahil kilala na nila kung sino ka ngayon. Mas malakas. Mas matalino. Hindi na naghihintay. At kahit may bahagi pa rin sa kanila na nananabik sa lumang ikaw, yung ikaw na nagmamahal ng walang kondisyon, naiintindihan nila na hindi ka na dati. Narito ang katotohanan, Aries. Maaaring natatakot sila sa iyong pagpapatawad. Dahil kapag pinatawad mo sila, wala na silang dahilan para tumakbo. Kailangan na nilang harapin ang pag-ibig na tinanggihan nila at ang hinaharap na sinayang nila. Sa katahimikan nila, pinaparusahan nila ang kanilang sarili. At sa katahimikan nila, pinoprotektahan ka rin nila mula sa kaguluhan na dala pa rin nila. Maaaring nakamasid sila, ngunit hindi pa sila handa. Hindi pa ngayon. Dahil ang enerhiya sa pagitan nyo ay patuloy pang naghihilom. At hangga't hindi nila hinaharap ang kanilang anino, mananatili sila sa gilid, palaging malapit, ngunit hindi lumalapit. Hindi mo na kailangang pasanin pa ito. Pero ito ay palatandaan na kilalanin ang alam na ng iyong espiritu. Tunay ang koneksyong ito, ngunit isa rin itong aral. Sa tradisyong Filipino, kapag ang isang espiritu ay hindi makatawid tungo sa kapayapaan, nagpapakita ito sa anino, sa mga amoy, o sa katahimikan. Iyan ang nangyayari ngayon. Isang kaluluwa ang naghihintay kung tatawagin mo ba silang muli o tuluyan mo na silang palalayain. Kaya Aries, pakinggan mo ang iyong intuisyon. Tinanong ka ng uniberso, bubuksan mo ba muli ang pintong iyon? O panahon na para isara ito ng marahan, may pag-ibig at liwanag. Dahil minsan ang taong nakamasid sa atin mula sa dilim ang siya ring taong hindi nakatakdang makalakad kasama natin sa liwanag. Mga palatandaan na nasa paligid mo pa rin sila. Aries, kapag may espiritual na koneksyon ang isang tao sa iyo, hindi nila kailangang magsalita, ang uniberso na mismo ang nagsasalita para sa kanila. Maaaring iniisip mo, kung natatakot silang bumalik, bakit ko sila nararamdaman ng ganito kalakas? Dahil hindi nagsisinungaling ang enerhiya. At mas malakas ang sigaw ng kanilang kaluluwa kaysa sa kanilang katahimikan. Maaaring wala sila sa pisikal mong paligid, pero matagal nang nagpapadala ang uniberso ng mga pahiwatig, mga espiritual na senyales na sila'y naririto pa rin, nakamasid, naghihintay, umaasa. Narito ang mga palatandaan. Isa, mga kandilang nagliliyab ng walang dahilan. Sa mga tahanang Filipino, naniniwala tayong kapag ang kandila ay kumikislap ng walang hangin, may espiritu sa paligid. Kung nagsisindi ka ng kandila sa gabi at bigla itong sayaw ng sayaw, may enerhiyang pilit na umaabot sa iyo, lalo na kung iniisip mo ang isang partikular na pangalan sa mismong sandaling iyon. Dalawa, mga panaginip na sobrang tila totoo. Napapanaginipan mo ba sila kamakailan? At hindi lang basta panaginip kundi matingkad, emosyonal, at hindi malilimutan. Hindi iyon alaala lang, iyon ay espiritual na pagdikit. Sa panaginip, malaya ang kaluluwa.
At kapag dinadalaw ng kaluluwa nila ang iyo sa gabi, ibig sabihin ay hinahanap nila ang koneksyon na tanging ikaw lang ang naibigay. Tatlo, mga hayop o insekto na kumakilos ng kakaiba. Isang puting paru-paro sa may bintana. Isang ibong kumakatok sa pinto. Isang asong tahol ng tahol na parang sa wala. Sa kulturang Filipino, hindi natin ito binabalewala. Ito ay mga pamahiin na minana pa sa ating mga nakatatanda. Sinasabi nila, may kaluluwang dumadalaw. Hindi upang takutin, kundi upang magsalita. Apat, mga paulit-ulit na numero, labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, lima oras limamput lima minuto. Sa orasan. Sa resibo. Sa plaka ng sasakyan. Hindi basta nagkakataon ang mga numerong ito, mga angel numbers ito na gumagabay upang maging gising ka sa espiritual. Kapag paulit-ulit mong nakikita ang labing isa oras labing isa minuto habang iniisip sila, kumpirmasyon iyon, iniisip ka rin nila. Lima, isang kanta mula sa nakaraan na biglang tumutugtog. Pumasok ka sa tindahan, biglang tumugtog ang inyong kanta. O nagbukas ka ng video at may kantang bumabalik sila sa isipan mo. Hindi ito aksidente. Ang musika ay sisidlan ng alaala at damdamin. Ginagamit ito ng uniberso upang ipaalala sa iyo na ang koneksyon ay buhay pa. Anim, mga bagay na nalalaglag, larawang gumagalaw, biglang lamig. May litrato ba nila na biglang nalaglag nang hindi mo ginalaw? Nakaramdam ka ba ng malamig na simoy sa loob ng bahay? Sabi ng mga nakatatanda, may multo sa paligid, pero hindi lahat ng multo ay masama. May mga kaluluwang bumabalik hindi para manakit, kundi upang ayusin ang mga damdaming naiwan. Hindi lang ito basta mga senyales, mga tawag ito mula sa uniberso upang magising ka. Dahil Aries, ang kaluluwang nakamasid sa iyo ay malapit mas malapit kaysa akala mo. Pero nandito ba sila upang manatili o upang magpaalam? Ngayon, pag-uusapan natin ang mga ritual na makakatulong sa iyo upang lubos mong maunawaan kung ano talaga ang kahulugan ng enerhiyang ito. Mga ritual para kumpirmahin ang kanilang enerhiya. Aries, kapag paulit-ulit na lumilitaw ang mga palatandaan at kumakabog ang iyong puso, hindi na sapat ang manghula. Panahon na para humingi ng linaw sa uniberso ng may banal na layunin. Sa kulturang Filipino, hindi kailanman binalewala ng ating mga lolo at lola ang kakaibang panaginip, kumikislap na kandila, o biglaang kilabot. Gumamit sila ng mga simpleng ritual, ngunit makapangyarihan, upang humingi ng sagot sa mundo ng mga espiritu. Magagawa mo rin ito ng walang takot, walang panggigipit, at nang hindi kailangang habulin ang sinuman. Ang mga ritual na ito ay hindi para pilitin ang isang tao na bumalik. Ito'y para tuklasin ang katotohanang nararamdaman na ng iyong kaluluwa. Isa, ang ritual ng kandilang bumubulong. Alas negatibo siyam, zero zero ng gabi, sa oras na tahimik at manipis ang tabing ng enerhiya, magsindi ng puting kandila. Ilagay ito sa dibdib mo at ipikit ang iyong mga mata.
Dahan-dahang bulongin ang pangalan nila ng tatlong beses na parang tinatawag ang espiritu sa hangin. Sabihin ang mga katagang ito. Kung tinatawag ng iyong kaluluwa ang akin, bukas ako sa katotohanan. Hayaan ang kandila na ligtas na magliyab ng hindi bababa sa labinlima minuto. Habang nagliliyab ito, obserbahan. Kumikislap ba ang apoy kapag nagsasalita ka? May init ka bang nararamdaman o kilabot? Kapayapaan ba o bigat? Tinutulungan ng ritual na ito ang iyong espiritu na tumanggap ng kumpirmasyon sa pamamagitan ng enerhiya, hindi lohika. Dalawa, ang Bayleaf Dream Portal. Kumuha ng tuyong dahon ng laurel, kilala sa tradisyong Filipino at Espanyol para sa pag-akit ng katotohanan at mga panaginip na may pahiwatig. Isulat ang inisyal ng tao sa dahon gamit ang panulat. Ilagay ito sa ilalim ng unan bago matulog. Bago pumikit, sabihin, "Kung may bagay na dapat kong malaman, hayaan itong dumating sa akin ng banayad sa panaginip." Ang mga panaginip na susunod ay maaaring may dalang emosyon, simbolo, o tuwirang mensahe. Maghanda ng kwaderno sa tabi ng kama at isulat ang lahat paggising, kahit kakaiba. Madaling magtago ang linaw sa mga bagay na tila hindi normal. Tatlo, ang pagsusunog ng pag-aalinlangan. Sa isang maliit na papel, isulat ang totoong nais mong malaman. Halimbawa, para ba sila sa akin? Bakit hindi ko sila mabitawan? Ano ang itinuturo ng koneksyong ito sa akin? Tupiin ang papel, ilapat sa iyong puso, saka ligtas na sunugin sa metal na sisidlan o sa labas. Habang umaakyat ang usok, sabihin, "Ibinabalik ko sa uniberso ang tanong na ito. At naway dumating ang sagot ng may kapayapaan." Hindi ito ritual ng kontrol, ito ay ritual ng pagpapakawala. At kapag binitiwan mo, mas malakas magsalita ang uniberso. Binubuksan ng mga banal na gawaing ito ang pinto sa pagitan ng iyong puso at ng hindi nakikita. Nagpapadala ito ng senyas, handa ka na para sa linaw, pagsasara, o muling pagkonekta. Ngunit Aries, matapos mong gawin ang mga ritual na ito, huwag habulin ang sagot. Hayaan ang mga palatandaan na dumating ng kusa. At magtiwala na kung ano ang lilitaw ay eksaktong iyon ang kailangan ng iyong espiritu. Ano ang dapat gawin ni Aries ngayon, gabay sa manifestation? Aries, matapos ang lahat ng palatandaan, mga panaginip, at enerhiyang naramdaman mo, ang tunay na tanong ay, ano ang dapat mong gawin ngayon? Dapat mo ba silang hintayin? Dapat mo ba silang tawagan? Dapat mo ba silang kalimutan? O hayaan mo na lang bang ang uniberso ang magpasya? Narito ang sagot. Hindi mo hinahabol ang enerhiya. Inaayon mo ang sarili mo rito. Ikaw ay apoy, hilaw, masigla, walang takot.
Ngunit kahit ang apoy ay kailangang matutong huwag masunog para sa isang taong nananatili lamang sa anino. Nakamasid sila sa'yo. Nasa paligid mo ang kanilang enerhiya. Pero nagbibigay ba ng kapayapaan ang presensya nila o kaguluhan? Iyan ang una mong kasagutan. Dahil ang tunay na koneksyon ay hindi nagdadala ng gulo, nagdadala ito ng linaw. Isa. Protektahan ang iyong enerhiya. Matapos gawin ang iyong mga ritual, maglagay ng maliit na baso ng tubig na may asin sa may pintuan ng iyong silid gabi-gabi sa loob ng tatlong gabi. Ito'y isang lumang ritual na Filipino para sumipsip ng mabigat na enerhiya na maaaring sumusunod sa iyo. Kung ang tubig ay maging malabo matapos ang isang gabi, itapon ito sa labas at sabihin, "Tanging dalisay ang mananatili. Pinalalaya ko ang iba." Kailangan mong protektahan ang iyong kapayapaan. Dahil minsan, ang mga taong nakakamiss sa atin ay sila ring mga nakasakit sa atin at naglalakbay ang sakit sa pamamagitan ng enerhiya. Dalawa, ipatibay ang iyong karapat-dapat. Tuwing umaga sa loob ng pitong araw, tumingin sa salamin at sabihin, "Hindi ako naghihintay. Ako'y umaakit. Hindi ako humahabol. Ako'y tumatanggap. Ang nakalaan para sa akin ay babalik ng walang takot." Hindi lang basta pag-uulit ang mga salitang ito. Mga makapangyarihang orasyon ito. Ibinabalik nito ang iyong enerhiya sa panginginig ng karapat-dapat at lakas, hindi pananabik. Tatlo, bantayan ang tunay na galaw, hindi lang mga senyales. Kung ang taong ito ay tunay na nakatakda para sa buhay mo, hindi lang mga palatandaan ang ipapadala ng uniberso. Magkakaroon ng kilos. Tatawag sila. Magsasalita sila. Magpapakita sila may katotohanan, hindi dahilan. Kung lumipas ang mga araw at katahimikan lamang, iyon din ang kasagutan mo. Dahil ang taong tunay na nagpapahalaga sa iyong espiritu ay hindi mananatili ng matagal sa anino. Apat, manatiling bukas, ngunit nakaugat. Maaari mong panatilihing malambot ang puso nang hindi ito muling nasasaktan. Maaari kang umasa ng hindi isinasa peligro ang iyong buhay. Maaari mong maramdaman ang koneksyon habang patuloy na sumusulong. Hindi hinihingi ng tadhana na lumiit ka. Hinihingi nito na tumindig ka sa iyong liwanag at hayaang ang para sa iyo ay dumating nang hindi mo pinipilit. Kaya huminga ka, Aries. Nagawa mo na ang iyong bahagi. Ngayon ang uniberso ang tutugon sa paraang mauunawaan ng iyong puso. At kung ang kaluluwang ito ay tunay na nakasulat sa iyong mga bituin, babalik sila, hindi dala ng takot, kundi ng tapang, pag-ibig, at katotohanan. Aries, nadaanan mo na ang mga palatandaan, ang katahimikan, ang enerhiya, at ang katotohanan. Binuksan mo ang iyong espiritu, hindi para sa tao, kundi para sa mensaheng dala ng kanilang presensya. At ngayon, may alam ka ng mas malalim.
Hindi ito kailanman tungkol sa kanila. Tungkol ito sa'yo. Tungkol sa kapangyarihan mong makaramdam. Sa karapatan mong humingi ng linaw. Sa tapang mong manatiling nakaugat, kahit na ang puso mo'y naaalala ang minsang hinawakan nito. May taong nakamasid pa rin. Nakakapit pa rin ang kanilang enerhiya sa mga alaala ninyong binuo. Ngunit gaano man kalakas ang koneksyong iyon noon, mas malakas pa rin ang iyong tadhana. Sa paniniwalang Filipino, sinasabi natin, kung para sa'yo, babalik yan, kahit ilang bagyo pa ang dumaan. Ang nakalaan para sa'yo ay babalik palagi kahit daanan pa nito ang sandaang unos. Kaya huwag kang maghintay. Huwag mong ihinto ang iyong buhay para sa isang taong hindi makalabas sa dilim kasama mo. Sa halip, patuloy kang bumangon. Patuloy kang magmanifest. Patuloy kang magtiwala na hindi nakakalimot ang uniberso sa kaluluwang naglalakad ng may pananampalataya at apoy. Dahil Aries, patuloy pang isinusulat ang iyong kwento. At ang pinakamagandang kabanata ay hindi pa nasusulat.